Ibubuhos ko na po yung ating margarine kanina. Ibubuhos natin ng unti-unti. Yan na po ang ating margarine. Yan. Iningatan ko po talaga siya na wag masunog. Kasi once na masunog po yan, magkakaroon ho tayo ng problemang malaki. Yan. Saka po natin hahaluin. Tinapatan ko na ng electric fan para ano siya, mabilis matuyo. Lumamig pati. Ito po yung aking gagamitin sa pagluluto. Malalaking kawali. Dahil ang kawaling isa, paglulutuan po natin to ng ano po, ng ating margarine. Ito po ang ating harina. Ito na po ang ating mga ingredients para po sa ating gagawing pulburon. Ito po ang pangunahin nating ingredients. Harina po, 6 kilos. 6 kilos po na harina. Ang ginamit ko pong harina ay first class po. Depende po sa inyo kung anong gusto nyong harina. Ako po, ang ginagamit ko ay first class. 6 kilos po yan. Ang sumunod po ang ating sugar. Ang sugar, white sugar po ang ginamit ko. Depende rin po sa inyo kung anong sugar po ang gusto nyong gamitin. Ito po, 3 kilos po na sugar. Ang ating margarine. Margarine lang po ang ginamit natin. Yung iba po gumagamit ng dairy cream. Pero ako po, margarine lang. Ang margarine po, masarap na rin po. Madali po siyang mabibili po sa merkado. Napakarami niyan. 4 kilos po ang ating margarine. At ang ating gagamiting gatas, skim milk po. Depende po sa inyo kung anong klase po ng gatas. 1 kilo skim milk. Ito po ang gagawin natin pang-flavor. Kasi po ang gagawin natin ngayon na hindi plain, kundi po may flavor, cookies and cream. Pero ito po ang ginamit ko yan. Dudurugin ko po at ihahalo mamaya. Ang sumunod po ang ating cellophane. Ang cellophane po na pambalot ng ating pulburon. Ang laki po ng cellophane, 5 by 4. At ang ating molde. Yan po ang molde. Ang molde, marami pong nabibilhan yan. Ang molde na gagamitin ko ay medium po. At ang isa po sa lahat, ito po ang ating disposable gloves. Kasi po mamaya dahil may mga buo-buo yan, hahaluin po natin, pipinuhin po natin yan.
Ang una po natin gagawin ay ang linisin po ang ating harina para makatiyak po tayo na wala po siyang mga bukbuk. Para malinis po yung ating gawa. Hindi ho tayo makasira sa mga customer. Pero malinis po yung aking harina dahil bago po ito. Pero para sure at makatiyak tayo, gamitan po natin na rin ito. Itong ginagawa ko pong pulburon dahil pasukan na po, nagdi-deliver po ako sa school. Pakaunti-kaunti, kahit papano po may pumapasok na pera. Continue nyo lang po ito. Pag natapos na po, isasalang na po natin mamaya. Maging po yung asukal ha, huwag nyo hong kalimutan na hindi linisin dahil ang asukal minsan marumi. Ito na po yung nilinis kong harina kanina. Sinalang na po natin. Mabigat pa po siyang haluin. Ganyan po paghilaw pa. Pagluto na po siya, mag-golden brown po siya. At maaamoy mo siyang ang bango-bango na niya. Basta po ang gagawin, continue po halo para walang sunog. Hindi po masusunog ang ating gawang pulburon. Continue lang po. Continue lang po. Ito na po yung ano, yung luto na po. Masikat lang po kasi ang araw kaya hindi nakikita yung ano niya. Ito po siya, oh, golden brown na po siya. Golden brown. Kasi hindi ho natin pwedeng i-brown na i-brown to ng husto. I-brown kasi po maglalasa siyang ano po, sunog. Maglalasa siyang sunog. At saka isa pa po, ito kukuha po tayo ng konti. Ito po, oh, pinong-pino. Hindi ho katulad ng hilaw pa, pinong-pino. At isa pa po, tinitikman ko po siya. Hindi na po lasang harina. Luto na po talaga siya. Yan. Ready na po itong hanguin. Ang isusunod kong iluluto, yung ating margarine. Yan. Haluin ko muna ng haluin. Pag tinigilan ko ng halo, masusunog ang ilalim. Para lang siyang ano, pero golden brown na po siya. Ayan po, oh. Oh. Iba na po sa kulay na puting-puti. Baka masunog, baka maglasang sunog kasi pagka sobrang brown natin, yung sobrang nasunog na ba siya, magkakalasa po yun sa ating pulburon.
Kaya ito, lagi nakaalalay ang halo. Ayan na oh, brown na siya oh. Brown na brown na. Ang sarap na siya. Luto na talaga siya. Matagal ko rin po ito niluto. Hindi ko nga lang po na orasan. Pero matatansya nyo naman po ang pagluluto nun. Makikita nyo na po na golden brown na. At yung, tingnan nyo, yung, hindi na siya magbigat katulad ng dating hinahalo ko kanina. Kasi na parang nawala na yung tubig niya ba? Yung pinakaano ng harina. Ito na po yung ano, ito. Hinango ko na siya. Hinango ko na po siya. Habang mainit-init pa ho, ilalagay na natin tong ating sugar. Dandahan. Para mahalo siya ng husto. Ayan po ang sugar natin. Halo. Habang mainit-init pa siya. Ito muna pong puti. 3 kilo po to ha. Para mahalo ng husto. Malagyan lahat. Yan po. The rest. Ang asukal, nilinis ko po ito ha. Kasi, huwag ho tayo magtiwala basta-basta sa asukal. Nasa palengke lang ho to kung ano-ano nahuhulog. Kailangan maging maingat po tayo sa ginagawa natin. Lalo na pambenta sa mga bata. Kaya na, kitang-kita nyo ang pagiging golden brown niya. Oh, ibang-iba po sa puti ng asukal ha. At ang bango niya, iba na. Ang susunod po, ito po, 1 kilo skim milk. Ang skim milk ko po original to, kaya napakamahal. Kulang-kulang 400 daw ang isang kilo. Mayroon pong mura nito, huwag ko kayong bumili nun. At wala pong lasa. Sa pulburon, kahit mahal po siya, basta magkalasa, sumarap ang ating pulburon.
1 kilo, sapat na po kasi yung ginagawa ko po na polvoron, hindi po ito pang ano talaga ha, pangmasa po ito. Dahil ang bentahan ho natin ito yung magkano lang. Kaya gumagamit din ako niyang ano para masarapan naman din ang batang kakain o sino man kakain. Hindi to pang ano. Kasi pag nag-costing tayo mamaya baka pag sinarapan natin ng maraming maraming gatas, kung wala sa ating target na presyo, baka hindi umabot ang ating puhunan. Kaya kailangan pag gagawa po kayo, yung target ninyong puhunan, kailangan makuha. Saka po yung location pala, i-add nyo rin po yung ano niyan, yung costing niyan sa location ninyo. Kasi katulad ko, nasa bundok. Sa bayan ko pa to binili. Pero ganun pa man, hindi pa rin mataas ang presyo ko dahil nga ginawa kong pangmasa sa mga bata. Para sa mga bata. Sa 1 kilo, alam ko sapat na ang ating skim milk. Doon sa pambenta po ha, pambata, pambasa. Pero kung talagang gusto nyo yung talagang pang malalaking mall na, ay talagang maraming gatas ang kailangan. Oh, ang ganda-ganda ng kulay ng ating ano. O ngayon po, ito nahalo ko na siya. Iiwanan natin to. Magluluto na tayo ng ating margarine. Bago ho ito isupot ha, paanohin to ng ilang oras. Para hindi ho ano yung ating plastic, mabasa. Ayan po siya, oh. Konti na lang buo, matutunaw na. Ihahalo na po natin to doon. Konti na lang. Ang iniingatan po kasi natin dito ang masunog ang margarine. Pwede na ho natin ibuhos to doon. Papatayin ko na para manigurado tayo na hindi masunog. Ibubuhos ko na po yung ating margarine kanina. Ibubuhos natin ng unti-unti. Yan na po ang ating margarine.
Yan, iningatan ko po talaga siya na wag masunog. Kasi once na masunog po yan, magkakaroon ho tayo ng problemang malaki. Yan. Saka po natin hahaluin. Tinapatan ko na ng electric pan para ano siya, mabilis matuyo. Lumamig pati. Nakita nyo, nagtubig siya. Mag-ano po siya mamaya, magpa-powderize yan. Ganyan lang po, continue lang po ang halo hanggang sa mag-powderize. Unti-untiin natin. Mabigat. Kasi marami itong ginawa natin. Ganyan lang po yan. Unti-untiin natin yan. Ganyan lang po. Continue nyo lang po, ah. Napakagandang hanap buhay po ito. Pag na-market nyo po ito, kung paano nyo i-market, malaking tulong po. Nakakabili na ho na tayo ng bigas at saka ulam. Kaya hindi ko po to tinitigil ng pag ano, gawa. Lalo ngayon may pasukan. Doon po maganda eh, may pasukan. Kaya nga po ang presyohan ho nito pangmasa lang para kaya po ng mga bata. Ganyan lang po yan ha. Continue lang niya, continue. Hanggang sa mag-powderize yan mamaya. Yan na po yung nahalo kong lahat yung margarine. Ay nakita nyo. O diba? Basa pa siya. Buo-buo. Mamaya po hintay-hintayin po natin. Pag lumamig na po siya, mamaya-maya magpa-powderize na po siya. Yan. Kaya gumamit ako nitong to dahil ang hirap po haluin na. Yan, kaya nga ganyan, inuunti-unti ko siyang palamigin hanggang sa mag-powderize siya. Basta ang harina at ang asukal at ang gatas na ihalo na rito sa margarine, yan na yan. Tsaka na tayo magpe-flavor mamaya. Ganyan lang po. Continue lang po ang katulad ng ginagawa ko.
Diba? Basa pa siya tignan. Pero mamaya po pang pa-powderize yan. Habang basa pa po yung ating ginawang polvoron, ihahalo na natin ito. Ito po yung biskwit na dinurog ko ng 3 pack na gagawin natin flavor ng cookies and cream. Ganyan po siya karami. Ihahalo ko na siya. Tapos uunti-untiin ko siyang isasama. Gamitan na po natin ng gloves para pantay ang pagiging cookies and cream niya. Mamaya magpa-powderize yan. Ganun po ang gagawin natin para ano po siya, sigurado nahalo na. Makikita nyo, di ba, hindi pa ho kasi tuyo. Kasi mainit pa siya. Habang mainit, ganun ang ginagawa ko. Hinahalo ko na tong flavor. Unti-unti. Ganyan po. Continue lang po ang gagawin natin. Gustong-gusto nila to, yung mga bata, yung cookies and cream na ginagawa ko. Mainit pa talaga siya, kaya hindi pa siya nagpa-powderize. Mainit pa talaga siya. Unti-unti para lahat meron. Kaya nga po naggagamit tayo ng gloves kasi mahirap na po siyang haluin. Mahirap na siyang i-ano. Ganun lang po yan, continue. Pagka nag-powderize na po to, magbabalot na po tayo, magmomolde. Ayan na po siya. Nahalo ko na yung cookies and cream natin flavor. Ganyan na po siya. Iintay na lang natin siyang lumamig bago balutin. Ito na po yung ating pulburon. Yung iba po naibalot ko na po siya. Ngayon ang ituturo ko po kung paano po yung pagbabalot. Ganyan lang po. Ipipress nyo po mabuti.
Tapos po, ilagay po natin sa plastic. Ito po, ang plastic. Ganyan lang po siya. Ayan na po ang ating polvoron. Tapos, ay ito. Hindi na. Ito po. Ganito lang po ang pagbabalot niya. Ipo-fold lang po natin siya. Ganyan lang po. Itupi po magkabilang dulo at ipipress po. Ganun lang po, continuous lang po. Yan na po ang ating polvoron. Ulit po, kumuha po ulit tayo ng konti at i-press ng mabuti. Kailangan po press na press siya. Ganyan lang po. Kita nyo po siya. I-press nyo lang siyang maigi. Ayan. Tapos kuha po ulit tayo nito. Ang size po nito ay 5x4 ang lapad niya. Ayan. Buo na uli. Ganyan lang po siya. Tupi. Press, magkabilang dulo. Yan na po. Ito na po yung mga nagawa kong polvoron. Marami, marami na po siya. For deliver na huli ito sa school. At lalagyan po natin siya ng aking pangalan. Tawag nito, sticker. Ayan po, homemade product po yan. Josie Polvoron, homemade product. May date po siya kung kailan ko siya ginawa. Ito po, mga recycle na plastic. Dahil marami po akong plastic ng asukal na hindi ko na nagagamit. Ginamit ko po pang ano, para hindi na ho tayo bili ng bili. Ayan po. Didikit ko lang po siya. Ready na ho ito pang deliver. Kulang pa ho yan na pan-deliver. Dadagdagan ko pa ho yan.
Ito po ay malaking tulong po. Ang pulburon na ginagawa ko, malaking tulong po para sa akin. Ganon din po kung gagawin ninyo, magiging tulong na rin po para sa inyo. Ganun na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta nyo po sa aking YouTube channel. Sana po patuloy nyo suportahan ang aking YouTube channel. Please like and subscribe po. And please comment na rin po kung nagustuhan nyo po ang aking polvoron. God bless po at maraming maraming salamat po.